John, hello po. Magandang tanghali po sa inyong lahat at pinapakita ko lang po sa inyo ito at ako ay nanghingi ng kalamansi doon sa aking kasama referee. Ayan. Libre po yan. Ayan. Libreng libre ang kalamansi dito sa probinsya. Tapos, yung aking biyanan nagdala ng isang kahong rambutan. Naku, isang kahong rambutan ho yan. Isang kahong. Ah. Mm. Mm, mm, mm. Ito po yung kahon ng rambutan. Mm. Isang puno ng kahon ng rambutan po ang nila dito. Tapos, isang punong-punong mga plastic ng kalamansi. Libre po yan, libre. Ayan, o, kita nyo? Kung kayo may probinsya, umuwi na kayo. Dito na kayo sa probinsya mamuhay at dito ang kapitbahay ay nagbibigay kahit papaano. Diyan sa Maynila, hindi kayo mabibigyan. Tirik na ang mata nyo, wala pa nagbibigay.
May kalahati kilong rambutan.